Ayan mga ka-maintenance, naglagay tayo ng grasa. Ayan o. Hindi kasi gumana yung grease fittings. Ito wala siyang grease fittings kaya dyan lang natin nilagyan sa ibabaw. Saka ito sa baba. Ayan. Nilagyan din natin ng grease para madali siyang buksan tsaka sarado. Naglalaro yung bearing. So, yung gamit natin, oh. Grease gun. Ito yung pangalawang nilagyan natin ng grasa. Saka ito. Nilagyan natin ng grasa para pagka binuksan tsaka isarado, hindi siya matigas. Kaya nilagyan natin ng grasa yan para mabilis siyang buksan, madali lang.